Mismo. Eto, Doc, ang unang tanong natin, bakit ba marami sa ating mga seniors, yung kinikwento ni Mon kanina, yung daddy niya
Mm. Mm.
Nawawalan ng gana, oo nga, eh.
nawawala ng gana kumain. Tsaka yung, yun nga, baka nga isa yun, ano, yung pagnguya. Doc, sige nga, please explain.
Pag ang isang senior citizen ay nag-uumpisang mawala ng ganang kumain, dapat alamin natin yung dahilan.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Pwede kasing may medical reason, pwede naman na may kinalaman sa mental health or depression, loneliness, mga ganyan, no?
Oh, really? Ooh. Hmm.
Halimbawa na lang, may isa akong pasyenteng senior na napansin ko, wala raw siyang ganang kumain
Mhm.
Hmm.
Monday to Friday. Pero pag weekend, kasama niya yung apo niya, may ganang kumain.
Hmm. Ay, wow!
Ah.
So, pag ganyan, hindi mo masasabing medical reason. Pero yung iba naman,
More on
Ah,
nawala ng gana
psychological 'no? More on
tama.
because of changes due to aging.
psychological.
Halimbawa, pag nagkakaedad, nandyan na yung nabanggit mo, yung pagnguya.
Mm.
Walang ngipin, nahirapang ngumuya,
Mhm, mhm, mhm.
Ah.
Ah, tama.
nagbabago yung pang-amoy, panlasa, paningin.
Pati pang-amoy.
Yes, kasi yung paningin, pag nakakita tayo ng masarap na pagkain, tingin mo na, may gana ka na eh.
As you age. May gana agad.
Oo.
Naamoy mo, may gana ka na.
Lalo na.
Lalo na pag natikman mo. Pero sa nagkakaedad, we have to consider yung mga physiologic changes.
Okey.
Yung nagbabago na, dala na nagkakaedad.
Mas nagiging mapili sila, Dok?
Mas mapili, wala yung appetite because walang pangamoy, walang panlasa,
Hmm.
Ah.
Hmm.
dryness of the